Mag-a-align muna tayo mga guys, no, kasi nga nag-aalog ng kanyang spokes at dahil nga mahigko na rin yung chin at saka cogs niya, sinabay na natin sa pagpiswit-piswit para naman malilipay ang tagiya. O diba? Ang galing. Hello mga morning sa inyo mga guys, no, ay uupdan nyo naman ako. May bago naman tayong vlog dito. Oh, maglilimpyo tayo ng isang unit mga guys, oh, kasi sobrang madamo na talaga ng bunbon at saka madamo na rin nagalog sa kanyang spokes. Oh, pina-align kasi niya mga guys, no, pinatakdan niya ng hub na 36 holes at syempre ang kinabit naman nila na rim ay 32, kaya yung problema hindi siguro kinaya ng tagiya, kaya ayun nag-aalog. So unang-una, brown ni Maninoy ninyo mga guys, no, ay huhukason muna nato ng kanyang tire. Oh, naka-English naman si Maninoy ninyo ba? Kasi mga guys, ipapakita ko muna sa inyo, oh. At 36 holes yan, oh, nakita nyo mayroong buhin. At syempre, nasabi ko rin sa kanina sa inyo mga guys, yung kanyang rim ay 32 holes. So bali tinanggal muna ni Maninoy ninyo yung gulong-gulong naman sa may likod, oh, kasi yung sa harap kanina nahukas na nato na. Papaluson ta na lang dayon ang pingyon eh, para naman malimpyohan natin mamaya. Grabe, sobrang tiga talaga mga guys, no. So ayun na mga guys, napakita ko sa inyo ang ginawa ng unang nag-ubra, sinandira niya yung punta ng spokes kasi nga naglalabaw, no. Ang sukat pala ng spokes niya nga ginamit mga guys ay 291. Ay binayluhan natin ang sobrang lagba. Binayluhan natin ang sukat na 289 para naman magsisibo at siyempre babagayon taliwat eh, kasi nga nagalog ng iba, o diba? Ang galing.
Wow!
So habang nagtatakod ako dyan mga guys ng gulong-gulong, no, kasi naalay na natin. Ay binabantayan tayo dyan ng may-ari na si Bibi Boy. Dugay siya dyan mga guys, nagtambay mula umaga pa yan nagulat sa akon. Sabi ko sa kanya, ay hulato niya talaga ako kasi nga madamo pa nabili na akong ubra. O diba, inulat niya talaga ako. So ito na mga guys, oh, nagumpisa na tayo sa pag brush brush at nagpipiswit na tayo ng tubig-tubig. Tapos pagkatapos syempre papamalahon tayo gamit ang air pressure animal. Nung matapos na tayo mga guys sa paglimpyo ng kanyang cogs at chain, no, at sinunod naman natin ay yung dalawang gulong-gulong mga guys. Siyempre hindi natin kakalimutan yung frame set niya na limpyuhan, no, kasi nga madamo na itong karidkid. Naglagaw-lagaw siguro mga guys sa bukid, madamo talagang bunbun niya nagpililit. Kaya ang yubra naton, oh. Piswit dire, piswit dito eh, para malingaw naman ang tunto animal. At dahil nga nagmala na mga guys, no, ay tinakod na natin yung harapang gulong-gulong at syempre isusunod natin yung likodan. Pero bago yan mga guys, ibabalik muna natin ang pingyon o tinatawag nating cogs. Sabay higpit yan mga guys, oh, pero hindi ko sinubrahan para hindi naman tayo mabudlay yan, o diba?
Ang galing.
Uy, uy, sana all.
At dahil nga natapos na natin itakod, mga guys, yung kanyang pingyon, ay isusuok na natin ito sa may likodan. Pero bago natin tinakod ang chain niya, mga guys, napansin nyo, pinatiring ko siya para naman mabal-an ko kung gadrag ang iya preno. Ay, hindi naman nagdadrag kaya yung ginawa natin. Libot-libot eh.
Oh, wala, wala, wala. Maraming salamat, mga guys. Natapos naman tayo sa susunod ulit. God bless to all. Paalam.
Kadto na kamo di, guys. Nami maglimpyo si Sir Jboy di, ah.
Madamo salamat.
Ito, daw bago-bago bakal, ah. Kadto na kamo di, ah. Thank you gid, sir.
Halong, halong.